Alam niya eh, alam na ano eh, alam na. Alam niya.
Tao po. Tao po. Tao po.
Malambot siya. Nakatali po.
Ano nangyari dyan? Ha?
Sapi po.
May sapi? Akin na.
Hindi pa.
Gusto mo rito. Papay mo rito.
Ano niya, malapit na wala na.
Okay. Kailan pa nangyari yan?
Kagabi lang po.
Kagabi. May sinasabi? May sinasalita?
Meron po daw siyang nakita ano, malaking tao tapos bata.
Okay. Hawakan niya.
Biglang mag...
Ano ginagawa mo dyan? Ha? Lulubayan mo to? Lulubayan mo to, ha? Lulubayan mo ba to? Ha? Lulubayan mo katawan nito, ha? Anong kailangan mo dito? Anong kailangan mo dito? Ha? Lulubayan mo to? Ha? Naintindihan mo? Huwag ka sumasapi dito, ha? Anong uri ka dyan? Anong uri ka dyan? Ha? Anong engkanto ka dyan sumasapi dyan? Babae. Kaluluwa. Kaluluwa. Ha? O anong gusto mo mangyari?
Tulong! Tulong saan? Paano ka pinatay? Ha? Nirape ka. Ano gusto mo, hustisya? Alam mo pangalan mo? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan mo? Chinchin. Jinjin. Ano apelyido mo? Ano apelyido mo? Ha? Cardinal. Ano apelyido mo? Aguilar. Jinjin Aguilar. Nirape ka. Kailan ka namatay? Ha? Kailan ka namatay? 19. Hingi ka lang ng tulong. Ha? So ito ginamit mong katawan niya. Anong gusto mo mangyari? Ha? Hustisya ang pumatay sa'yo.
Sino?
O, sige.
Sino pumatay sa'yo? Kilala mo?
Ilang nag-rape sa'yo? Ilang nag-rape sa'yo?
Sabihin mo na.
Tatlong lalaki. O, sa taga saan ka ba? Taga saan ka? Taga saan ka? Ha? Taga saan ka bang kaluluwa ka? Taga saan ka? Alam, taga Laguna ka. Nirape ka. Taga saan ba kayo, kuya?
Dito lang po sa kami. Pero taga Quezon po yan.
O, paano ka na... Quezon. O, paano ka nakapunta ng Quezon?
Oo.
Paano ka nakapunta?
Tinapon po ako sa tulay.
Tinapon ka. Ah, kawawa naman to. Okay.
Meron
So, kagabi ka pa sumasapi dito? Kahapon pa? Matagal ka na sumasapi-sapi dito. Gusto mo lang ng tulong. Okay, sige. Sulat ko yung pangalan mo ha. Jinjin. Jinjin? Jinjin Aguilar.
Tunay na pangalan.
Sige, tulungan kita ha. 2019 ka ni-rape? Anong buwan? Anong buwan ka ni-rape?
March.
March. March 2019. Okay. Nailibing ka ng maayos. Tinapon ka lang. Saan ka tinapon?
Sa tulay po sa may school.
Tuloy sa? Sa school. Hindi pa na-recover yung bangkay mo? Hindi pa na-recover? Hindi pa nakita?
Nakita na po.
Nakita na, nailibing ka na. Okay. So gusto mo lang hustisya. O sige, manawagan ako ha. Ha? So huwag ka na sumasapi dito sa bata ha. Ha? Ako na bahala dito ha. Gusto mo paakyatin na kita sa langit? Ha? Hindi pa? Hanggat hindi pa, wala pang hustisya, ayaw mo pa. O sige, sige ha. So huwag ka na mamerwisyo ng tao ha. Ha? Ako na bahala sa'yo ha. Pagdasal kita, i-ano ko sa social media, yung pangalan mo, taga Laguna ka. Okay, sige. So huwag ka na sumapi ha. Ha? Palayasin kita dyan, huwag ka na pumapasok ha.
Exact na kung sa Laguna.
Saan sa Laguna?
Mama, papa niya ang pangalan.
Alam mo?
Dali.
Alam mo pangalan mama, papa mo? Hindi. Alam mo pangalan nanay mo? Hindi mo alam? Ano ba tawag sa nanay mo? Ha?
Apo, apo lang ba? Lola mo?
Lola mo, sino ba? Wala ka nanay, tatay? Wala na?
Hindi ko na po matandaan.
Hindi mo na matandaan. Okay, sige.
Ito naman, Jean.
O sige na lang, panawagan ko na lang to sa ano ha. Okay, so palisin kita ha.
Napabayaan po nila ako.
Ah, pinabayaan. Ah, gala ka ba gala? Ah, gala ka. Okay, galang bata pala to. O, sige, sige.
Kilala mo ba na rape sa'yo? Hindi.
Kilala mo? Yung nag-rape sa'yo?
Kilala mo sila?
Hindi. Hindi.
Hindi.
Tatlong tao. Okay. Pinatay ka. Saan, paano ka pinatay?
Pagkatapos po nila ako pinagsasaksak nila
Hindi.
Ah, sinaksak ka pagtapos kay rape.
ako.
Okay. 19 years old siya.
Ano, may ano na yan sa sopo? Baka ano ma.
Ah,
Sa ibang bansa yun, sa sopo.
19 edad mo? Ilan edad mo?
Hindi.
Okay. O, sige. So, ako na bala dito ha. Hanggat hindi walang hustisya to, hindi kita pakitin muna ha. Ha? So, wag muna muna tong gabalain ng batang ito ha, kasi kawawa naman ha. Okay? O, palisin kita sa katawan ha. Pumikit ka. Pag sinabi kong layas, iwan mo yung katawan ha. Pikit, pikit. Layas. Okay. Ate. Ate, gising mo na. Okay na.
Dilat mata ate. Dilat mata.
Gising mo na. Ate, kita mata.
Very good.
Ano nangyari sa'yo?
Hindi ka na?
Ang saan po ako?
Ba't ka nandito? Okay.
Oo, ano? Ano ganun? Bakit 19 years old? Kahapon 17, nirape din, pinatay. Ang dami sa ano, masama, mga sa'yo.
Tubig po.
Oh, yan tubig. Oh, ano tubig? Ito.
Tubig.
Amin tubig siya. Ito namin tubig.
Ilang pa tubig? Nasaan ka?
Saan ka ngayon? <laughs> Hindi alam, pagising niya. Buti malapit lang kayo.
Diyan ako sa ano? Eh, sa Walang haya.
Naka ano ko eh, nakapalo ko sa'yo eh.
Ah. Akala ko, engkanto sumapi. Pinarusahan ko eh.
Kaya inano ko na lang, pina-search ko sa kaya ano mo at google na lang natin.
Okay na. Nangihingi lang tulong. Sige, tutulungan natin yan. Iyan na sa social media.